Na itong Panginoong Hesus na nagtatag ng kanyang iglesia, San Mateo Kapitulo 16, 18, kago disoi ligo hoti su ie Petros kay epitaw te Petra, oikodomi su monte ecclesia sa Grego at sa Aramaic, ap ena amarnalek dato kipa we alhadi kepa ebnelite, at sa Latin, et ego dico quia tu es Petros, et superam Petram edificabo ecclesiam meam, et portae inferi non praevalebut adversus eam. And so I tell you, Peter, upon this rock I will build my church. At siya ang nag-utos sa Gawa Kapitulo 23, versikulo 11, na mula sa Jerusalem, ang kanyang iglesia ay dapat ipatotoo umano ni San Pablo doon sa Roma. At Roma Kapitulo 1, 7, 8, he pistis homon katangellete en holo to kosmo, ang pananampalataya sa Roma ay lumalaganap sa buong sanlibutan. Eh sino bang katuparan? Walang iba kundi ang Simbahang Katoliko.